Sa loob ng isang taon at 2 buwan na pag-aalaga ng baboy, thank you Lord, sa wakas ay nanganak na nga ang aming mga baboy at ilan kaya ang anak nila, kaya samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video ay sa wakas ito na nga yung pinakahihintay na araw namin, ang panganganak ng aming baboy. At sa puntong ito medyo maulan-ulan pa kaya nalilisudan pag anak yung aming baboy. At ayan na nga, as you can see naman guys, nagtawag na kami dito ng technician dahil parang nalilisudan pagpanganak yung aming baboy. At first time din namin ni Ivy na magpaanak ng aming inahin. At alam nyo guys, minabuti na namin na magtawag ng technician kaysa naman masayang yung bakti ng aming inahin dahil nalilisudan talaga siya pag-anak. At sa puntong ito kinuot na nga ni Rinan yung aming talagang inahin dahil nalilisudan talaga siya sa pag-utong. Biruin nyo, alas 8 pa siya umuutong hanggang alas 2 na ng hapon, hindi pa rin siya nakaanak. Parang tingin ko ay talagang kawawa na yung mabaktin niya sa loob. At as you can see naman guys, nagkalisod-lisod na talaga yung technician namin sa kakakuot at pati yung baktin namin ay nagnilimba-limba na dahil nasasakitan na talaga siya. At as you can see naman yung gatas guys, talagang sayang na sayang dahil umaagas na talaga. At sa tingin namin ay may baktin na talaga ito nalalabas. At sa puntong ito, alas 3 ng hapon ay talagang kaluyan kami ni Lord. Lumabas na nga yung panganay na bakti namin. At as you can see naman guys, talagang sobrang lusog ng bakti namin at sobrang nakakatuwa lang talaga na makita mo yung pinaghaguan mo. At as you can see naman guys, kapag labas ng isa namin ay nagsunod-sunod na kaagad yung mga bakti nila. At salamat sa Lord, talagang malulusog yung mga bakti namin. At sa puntong ito, si Ivy na nga yung nagpaanak at may 4 na bisis na na bakti na lumabas dito. At sa puntong ito, ito na talaga yung kinatatakot namin ni Ivy at ito na talaga yung ine-expect namin na kapag lumabas yung bakti namin ay wala na talagang buhay. At ganyan naman talaga yung pag-aalaga ng baboy, minsan talaga ay merong namamatay kapag nanganganak na. At hinding-hindi talaga natin yan maiiwasan. At alam nyo ba guys, pwede natin itong maikukumpara sa totoo nating buhay na kapag nag-fail ka, instead na sumuko ka, ay gawin mo na lang itong motivasyon para maging successful yung life mo. At sa puntong ito, tapos na nga nanganak yung aming inahing baboy. At good news nga pala ay 12 nga pala yung anak niya. Ang sad news naman ay 7 lang yung nabuhay at 5 yung namatay. Pero kahit papano ay thankful pa rin kami ni Ivy dahil ganyan naman talaga ang buhay. Pero sa 7 bakti namin ay hindi naman talaga kami nagmamahay ni Ivy dahil para sa amin isa tong malaking blessings. At hanggat maaari guys, maliit man o malaki yung blessings na dumating sa buhay natin, lagi lang natin iisipin at lagi lang tayong makukontento sa kung anong mayroon tayo ngayon dahil balang araw ay papaborin sa atin yung panahon. At alam nyo ba guys, kapag meron kayong inahin, i-expect nyo na lang yung puyat at pagod nyo dahil 3 gabi kayong walang tulog dito dahil baka maipit yung mga baktin. At sa puntong ito, dahil nasasakitan na sa pagdidi yung aming inahin ay talagang kinuhaan na namin to ng mga ngipon dahil napakasakit naman talaga to at napakatalinis ng kanilang mga ngipon. As you can see naman guys, kita naman talaga sa mga mukha namin na wala pa talaga kaming tulog niyan, pero lahat ng puyat at pagod ay mapapalitan talaga ng saya, lalo na't nakikita mo yung mga alaga mo na masisigla. Alam nyo ba guys, thankful talaga kami ni Ivy dahil noon pangarap lang namin pero ngayon ay unti-unti nang natutupad. Alam nyo ba guys, wala talagang imposible sa buhay, lalo na't nagkakasundo kayo ng partner mo at nagtutulungan kayo sa anumang bagay. Oo guys, alam natin sa simula mahirap, pero kapag nagtiwala kayo sa sarili nyo ay wala talagang imposible. Sa ngayon guys, meron na kaming 7 malulusog na piglets at sobrang nakakatuwa lang kahit napapaoy kami. At sa puntong ito, pagkatapos ng 3 araw ay pina-injikan na kaagad namin yung aming inahin para anti-infection na rin. At ayan na nga, tinawag ko na nga yung pinakabagtik natin na veterinarian at pina-injikan ko na nga rin yung mabaktin ko para mas maging masigla sila at mga iron yung pina-inject natin sa kanila.
At as you can see naman guys, sobrang napakalusog naman talaga yung mabakti namin at napakalaki ng tiyan. At napaka-importante talaga ng pagbabakuna sa ating mga baboy para iwas talaga sila masakit at para maging masigla yung mga katawan nila. At as you can see naman si Uncle guys, talagang tinitukan niya yung bakti namin at parang natatagawan siya. At sa puntong ito, pinaapilan na rin namin pagputod ng kanilang maikog para hindi na rin talaga yung maging sagabal yung maikog nila. At kung giganahan ka sa mga video namin ay huwag ka nang magpadugay-dugay, i-share mo na para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.